Hi guys! Welcome sa aking vlog. Ang vlog natin ngayon, update sa kuliti. After nine days, kita ko sa inyo ano ang bagong ginamot natin. Wala tayong nadalang gamot sa kuliti. So, tinik ko lang is yung gamot dito on board sa barko. Sama tayo guys, alamin natin kung ano yung gamot sa kuliti. Let's go! So nine days na simula nung nagkakuliti tayo, no? Nagkakuliti ako last week, linggo. Ginamot ko lang guys, amoxicillin five hundred, mefenamic acid na five hundred. Sa right mid po ito. So ang ginawa ko, three times a day yung amoxicillin for seven days. Yung mefenamic guys, three times a day ko rin ininom. Pagka wala na yung maga sa kuliti ko, tinigilan ko na yung mefenamic. For nine days guys, ito na yung resulta. Makita nyo, may natitira pa rin, no? Tinigilan ko na yung mefenamic simula nung nawala na yung maga. At saka yung amoxicillin is hanggang twenty-one capsule lang yung naubos ko. Dati yung gamot na tobramycin, yung ointment na pinapahid, wala tayong dala. Thank you for watching guys. See you sa next vlog ko. Salamat. Bye bye.